Nananatili pa ring matatag ang relasyon nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Vice President Sara Duterte. Ito ang binigyang diin mismo ng Pangulo sa kabila ng mga naging pahayag ng ama at kapatid ng Vice Presidente. Sa panayam ng media, sinabi ng Pangulo na walang nagbago sa kanilang relasyon at nananatili pa rin ang unity team, lalo't wala namang binibitawang mga pahayag si VP Sara. Kasunod nito, sinabi ng Pangulo na mananatili ang Vice Presidente bilang kalihim ng DepEd.
Because if you remember, UniTeam is not just one party or two parties or three parties. It's the unification of all political, hopefully all the political forces in the Philippines to come together for the good of the country. And that is still there. It is still vibrant. It is still working. And we will continue on that basis.